Game mga kamatyas, laruin natin si Paul Morphy. Kilala po sa, ba, tingnan nyo, Gambit oh. Gambitero. <laughs> Kilala sa aggressive yan eh. O, pero gusto kong iuwi sa Hyper Accelerated Dragon. Ayan, time control ay 10 minutes plus 5 seconds increment. Yun o, Queen A4 ang sa panahon ngayon ang linyado. Pero noong araw pala, Queen D2. O sige, tingnan natin. Di pa naman siya maka E5 kasi may knight G4 eh. Pero grabe developments nyo. <laughs> Ang lupit. Malupites. Yun, para walang bishop G4. Matindi ah. Sige nga, exchange natin. Magko-queen C4 siguro siya. Abang tayo, abang. Exchange natin. Ayaw niyo. Ayaw niyo. Pinapakain to? Kakaiba. Talaga? Pinapakain niya lang. Sige nga. Lilipat doon. Knight F4 siya. Okay. Lilipat siya doon eh. Sige nga, palit-palit tayo. Atakador to eh. Pag mga atakador talagang dapat eh, ano yan. Uy, di ko napansin yun. May gano'n na pala. Di ko napansin yun ah. Oo nga no. Obligado tuloy ako dito. Na-obligates ako. Obligates. Policy natin. <clears throat> Ganito yung ginagamit kong technique mga kamatyas pag ang kalabang ko ay atakador. Hangga't maaari, tinatanggal ko yung mga pyesa <laughs> para hindi maka-atake. Sige nga, lapit ko na yung king ko. Uy, bababa siya doon siguro. Bababa siya doon siguro. Queen D1.
Kaso mababad bishop ako eh, no? Iwas muna ako. <clears throat> Yun. Pasok. Pasok. Ah, lilipat siya dito. Lipat siya dito ba? Kaso wala naman siyang pasok eh. Dito siya. <clears throat> Sige, dito muna ako. Dito siya. Bakit? Pag kinain ko to, check. <clears throat> Baba muna ako. Check dito. Baba muna ako. Ayun. Ah, ganun lang. Bakit? Bakit ganun? Paano kung kainin ko to sabay kuha yun? Parang bumigay ah. O, di ba bumigay? Oh, nakipagamon pa. Oh, boss. <laughs> Nagloko na po ang makina. Kain, kain, kain. Nagloko na. Muna, one po na pa ko ah. Tama ba itong nakikita ko? Sige. One po na pa ko ah. Anong nangyari? Activate ko muna yung king ko. One pawn up to eh. Dito ko. Persado ba? A5. Wag. Parang di naman persado eh. Siguro A5 pagka B4. Pwede rin naman. Pagka B4, B6 ako. Yan. <clears throat> Mukhang nadali natin sa endgame si Paul Morphy ah.
Dito, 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 E4. King C5, King D3, E5. E4 siya, E6 ako. Talo siya sa tempo. Kasi may extra pawn ako eh. E4 yan. E6 ako. May extra tempo ko eh. Oo yun oh. Boss. Boss Tawi. Oh, boss. Pag ako nag-push, may ganun ba siya? Kaka-capture lang ako dito eh. Oh, Boss Tawi. Wala, kain lang eh. Yun lang yung ginamit kong technique. Pag atakador kasi, ini-endgame ko. Para hanggat maaari, mawala yung mga pyesa-pyesang pang-atake. Grabe ah. Ubusin ko kaya yung pawns. Ubusin ko na lang yung pawns. Ubusin na lang natin yung pawns. O yun nga lang, ayaw magpamate. Queen. Ah, ayaw mag-resign eh. <laughs> Tapusin ko na lang para maka-game 2 tayo. Mate in 2 moves. <laughs> Joke lang. Wala. Sabay na stalemate, no? Iyak. Okay. Ayan, nakachamba lang tayo. O, yung mga bashers natin dyan. <laughs> Bot lang to, napag-requestan lang po tayo. O, kasi yung mga bashers parang nayayabangan eh. Bihira naman kayo. Okay, white naman ako ngayon. Favorite Vienna natin. Tingnan natin kung ano yung gagawing setup naman dito ni Paul Morphy. Uy, kakaiba. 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 Babawiin ko na yon. Simple lang, simple. Simpleng buhay lang tayo. Uy! Yun lang! Yun lang! <laughs> Nagpakain ng isang pyesa. Lumabas na ang pagka Paul Morphy. Pag kinain ko to, kain. May atake dito, may atake doon sa B2. Tapos may potential rook E8 check. Nako, Delica James. Delica James. Ayos ah.
Ayos ang diskarte ah. Parang nakakatakot kainin ah. <laughs> Kainin ko ba yan? Pambira yan. Kain, kain. Parang duda ako. O, pwede rin bluff yan, di ba? Pwede bluff lang din eh. Pero duda talaga ako. Parang meron talaga eh. Lalo na may kain dun sa B2. May something ano. Medyo nakakatakot ah. Parang ayoko ah. Parang nakakatakot. Ayoko. Sorry. Bishop E2 na lang ako. Develop na lang. Medyo tamang duda ako dyan eh. Kaso pag Bishop E2, may knight H5 siya. Takihin niya yung bishop ko. Mag C3 ako, capture siya dito. Takes knight H5 siya. Bishop G3. Hindi ko pa kinakalculate talaga to ng malalim pero may ramdam ako, meron talaga yan eh. Ramdam ko may ano talaga. May sipa yan. Ay, naku. Binigyan tayo ng problema ni Paul Morphy. Dali lang mga kamatyas ha. <clears throat> Kailangan ko mag-isip. Parang may nakita ako. Kaso, dun lang pala siya. No? Ay, ako, grabe. Masyado mag-isip ah. Iniisip ko kasi bishop dito rin eh. Atras lang ako dito para threat tong knight eh. Ma-neutralize. Kaso queen E7 nakita ko. Di ko rin ma-capture yung knight kasi nakapin. Ano bites?
Binigyan ako ng problema. Grabe. Bishop E2, knight H5. Wala. Ayoko. Ayoko tanggapin. Bishop E2 lang ako. Kinain. Parang may nafe-feel kasi ako talagang delikado eh. Yun. Simpleng buhay na lang. Simpleng buhay lang. King H1 lang. Kunat natin, ano? Kunat-kunat lang. Kunat-kunat lang. Uy! Capture to! May ganon. Pero parang gusto ko nang capturein to ah. Parang meron na. Kunat-kunat lang. Capture. Sige. Balik ulit. Threat dito. Atake muna. Yun kasi point ko kaya ako pinasok eh. Nakita ko babagsak yung ano eh. May bagsak eh. Kain, kain. Lamang na ako isang pawn. Kung kakainin ko to, kaso lamang ano eh. Sayang ang bishop pair eh. Bishop pair na ako eh. Sayang naman. Pag kinain ko to, kakain din pala siya dito. Hindi pala pwede talaga. Hindi pwede.
Islog-islog lang muna. Yan. Tapos, pwede ako dito. Hamunin ko na. Lamang ko isang pawn eh, di ba? O, hamunin ko na. Yun. Isang pawn ang lamang ko eh. Dahil isang pawn ang lamang ko, o pwede na to. Oh! Kain dito. Kain. Takes, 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 rook E8. May rook E8 siya. Takes, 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 rook E8. Tapos may rook E2 siya. Okay. May counter pala siyang ganun. Medyo hindi pwede. Tiyaga, tiyaga. Tiyaga muna. Hindi pa pwede. Okay. Kain, kain. Pangit ang bishop ko sa H3, no? Pag nag-push kasi ako, may knight B4 eh. Yun ang plano niya eh. Misplace yung mga bishop ko. Kailangan ma-activate ko siya. Ah, unti-untiin ko na lang. Unti-untiin ko na lang. Bishop F4 lang ako. Dito lang. Unti-unti lang. Hindi naman kailangan puwersahin eh. Yun, di ba? Unti-unti lang. Capablanca lang tayo. Capablanca. Yun, oh. Oh, yun. Yun, oh. Unti-unti lang. Capablanca style lang tayo. Okay. Ha. Capablanca lang tayo. Ay. Gusto ko sana mag B4 kaso lagi may ganun eh. B4, kain-kain. Pero pwede. Pwede naman. Pwede naman yun. Sige. I-exchange ko na. Yun. Ayan, okay. Pwede naman eh. Sabay activate the king. Gaganon na ba siya? Okay lang.
Okay din. B4. O kaya A3 muna ako. Kain, kain. Baka malate ako. King F3 muna ako siguro. H4. Yun. Okay. Exchange. <clears throat> King F4, King F7. King F4, King F7. H5. King F6. Takes, takes. B4. Okay, endgame na to. Bishop F4 ako. Knight B4 siya. King E2. King F4, King F7. O B4 muna ako. Sige, B4 muna ako. Wala na akong oras mga kamatyas. Kailangan kong bilisan. <clears throat> Fix ko muna, fix. Fix ko muna dyan. Tapos, ikot ako dito. Ikot ako dun. You know. Yan. Tapos, dito ako, mukhang may semi-sugswang na ako nakikita eh. Para di makagalaw knight niya, capturing ko yan eh. So, king-king na lang siya, no? King-king na lang eh. Naku, wala nang oras. <laughs> Pero may nakikita akong C5. Pag kinapture niya, capture ako dito. Parang pwede. Kasi pagka gumano, may B6 ako eh. C5, sige. C5, kain. Kain. Check pa. B6. Grabe yung C5 natin. Excellent move. B6, kain, kain. Pwede oh. Boss, grabe na teknika natin sa endgame na naman. Oh, boss. Di pa naman niya malalapitan yan eh. Oh, boss. C5, excellent move mga kamatyas. Oh, yung naitira natin na yun. Grabe yung C5. Buti nakita ko yun. Pressure na kasi ako. Wala na oras eh. <laughs> Oh, ayan mga bashers. So baka nayayabangan na naman kayo. Ang sinasabi kasi, kalabanin mo kasi ng live. Nako po, eh bot nga po itong nilalaro natin, bot. Wala akong magagawa kung live. Oh, eh bot to eh, di naman natin kayang buhayin na si Paul Morphy. <laughs> Ang kulit ng mga bashers natin eh. Napag-requestan lang po tayo, kaya pikit nyo na lang ang mata nyo kung nasasaktan kayo na <laughs> nananalo ko. Dito tayo. Baka ma-stalemate to ah. Okay. Dito na lang para cute ang pagka-checkmate. Ayaw. Okay, nakadalawang laro po tayo kay Paul Morphy. Ang aking masasabi dito sa bot na to, ramdam ko naman po yung ano eh, yung style niya. Kagaya nung sa opening no, nag-sacrifice. Pero syempre, meron din namang katapat na kunat yung bawat pagiging agresibo na style. Ayan, medyo makunat yung style na nai-apply ko kay Paul Morphy. Medyo maingat, ganon. Na-technical lang natin sa endgame. Tapos, masyadong aggressive si Paul Morphy eh. Nadaan lang natin sa kunat mga kamatyas. Hindi ko po sinasabi na kung nabubuhay si Paul Morphy ay ganito rin or Lamang tayo, no? Bot lang naman ito. Bot. Kinuha lang yung mga style niya. Pero definitely yung strength, di natin alam kung paano timpla ang ginawa dito ni Chess.com sa bot na to. So hindi ko po sinasabi na kapag ka live ko siya nakalaban, kung buhay pa siya at binalik ako sa panahon niya, eh ganun din ang mangyayari. Hindi po, no? So magkaiba po yun. Maaring mas malakas siya sa tunay na pagkaharap mo na siya, di ba? Basta ngayon, in-enjoy lang natin. Kalaro natin ang bot ni Paul Morphy. At nag-enjoy ako. Sana kayo din, natuto kayo. At sa mga bashers natin na <laughs> pikit nyo na lang mata nyo kung hindi nyo kayang <laughs> tiisin na nananalo tayo. Okay, maraming salamat po mga kamatyas. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod nating chess updates.